Box out na eh.
Kuya, magkano yung pinakamaliit nyo na presyo?
fifty-five, sir.
Yung pinakamahal,
two thirty-five, may two ninety.
gaano kalaki yan, kuya?
Ganito
Ano yung best seller niyo?
Po.
Ano yung best seller?
Ay,
Marami na bang namimili, kuya?
oh, marami na po. Lalo na pag ano, mga break time. Yes, sir.
Nauubos naman yan, kuya. Lahat ng nakalabas nyo, nauubos yan.
Depende, sir, sa bumibili. Minsan, minsan hindi rin ano, marami rin kasing stock to sa loob. Kaya
Pero nagkaroon ba kayo ng adjustment sa presyo? Tumaas ba? Hindi naman.
dati daw ano, mura. Kaso nung nagmahal yung asukal, medyo siguro nagtaas rin yung ano.